Hello guys, magandang hapon, magandang gabi sa atin lahat. Ayan, ang, ang ating ulam ngayong gabi ay bangus na bunlis. Yung binabad natin sa suka na may paminta at bawang. Ayan. Ah, tapos niluto ko ng medyo crunchy para medyo malutong, pati, pati balat ay makakain natin. Ayan, ito yung ating ulam ngayong gabi. At may ulam pa rin kami yung ano, yung kamats nito, yung ginisang, yung may patola at karneng baboy na may malunggay. Ayan, yun ang aming ulam ngayong, uh, ngayon ang, yun ang aming ulam ngayong gabi. Kaya uh, sana uh, uh, magluto rin kayo ng ganito guys. Alam kong nagluluto kayo ng ganito, kaya uh, samahan nyo kami. Masarap kaya to guys. Kaya kain tayo guys at at mm, ngayong hapunan, pamihadong mapapa-wow at mapapadami ang kain ninyo. Ayan, thank you for watching guys and God bless you all.